Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin yung buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. Di ko alam kung magsisisi ako o hindi sa pagkakal dun sa mga <laughs> ano sa mga layer kong R I R. Kasi ang totoo nun, meron pa namang mga two fingers, mga sakto-sakto sigurong two fingers yung mga ano, yung sa pubic bone nila. Uh, pero nilabas ko na. Tapos meron pang maluwag talaga, three, three fingers pa yon. Pero kasi alam nyo, uh, di ba bagyo, Nika, Pepito, nagkasunod dito sa amin tumama. So, na-stress sila, no? Ngayon, ang nangyari, tumigil. After na mga ilang araw after ng Pepito, tumigil silang ano, mangitlog. Uh, meron lang paisa-isa, ganyan, kakainin pa nila. Dalawa, ganyan, kakainin nila. Hindi ko nakukuha. So, na-disappoint ako. Kaya, nag-decide ako kaagad after siguro five days na sa ganun ng ganun. So, sabi ko, wala akong nakukuha. Ngayon, edi, ano ko na, in-out ko. Inulam namin yung iba. <laughs> Kasi sabi ko, ano yan? Nakakalugi kayo. O di, siyempre, di ba, kain ka ng pakain, walang itlog. Tapos, uh, ganun lang, araw-araw na ganun. So, ayoko naman na magpapakain ako ng walang production. So, yun. Ngayon, nung pang ano na ngayon, pangatlong araw na, na bumalik ang itlog. Ang nangitlog lang kahapon, dalawa. Kasi tit-, itong natira, tatlo na lang. Oo, tatlo na lang itinira ko. <laughs> Kasi sabi ko, uulamin namin ito sa Christmas at New Year. Sabi ko, ano na lang ito, uh, para sa atin na ito. O, hindi ganon. Ang nangyari, nung isang araw, merong isang itlog. So sabi ko, ay, ilalagay ko na ito doon sa, ano, pinapalimliman ko doon sa native hen na yon. Papakita ko sa inyo mamaya. Isa. Tapos isa nung isang araw, dalawa, bali dalawa ang nilagay ko dyan. Ngayon, meron na ulit isa. <laughs> So, so sabi ko, ano to? Actually, dalawa ang initlog nila kahapon, kinain nila yung isa, so isa, isa lang ang na-retrieve ko. O, hindi sabi ko, ah, hindi na maganda talaga. So ngayon, nil-, nilagay ko na sa nililimliman ng inahin na may corona. Yun. Kaya, ngayon naman nakita ko, yung pala, molting period nila. Kaya siguro nagbabaan ang production noon, may tumi-, ta-, parang tumigil lahat, parang ganon, no? Ngayon ko lang na ano, na, ngayon ko lang na-realize na molting period nila kasi alam nyo, kahapon nakita ko na ito. Oo, pero hindi ko pinansin, sabi ko, ano, mga balahibo lang siguro na. Pero nagwalis ako. Kanina, nakalinis na ako. Nagwalis ako ng ano nila, kulungan nila. Ayan na ulit. So marami na ulit nalaglag. Ayan oh. Mm.
Diba? Mm. Kaya, molting period pala nila. So, hindi na ako nagtataka kasi tiningnan ko naman ang mga likod-likod ng mga ito, maluwag pa. Kaysa sabi ko magandang ano pa, tapos mapula pa naman yung palong nila. Ito, yung tatlong itlog, no? Kasi ito nung una, meron akong last na nakolektang apat nun. Uh, pinalimlim ko na dyan kasi ito naglimlim, ay nagpisa nung November twenty-six. Tapos yung mga kiti niya ngayon, nandun na, uh, ten bali ten days or eleven days nang nakaupo ngayon dyan. Kasi nung twenty-six siya umupo eh. Oh, twenty-six. twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, one, two, three, four, five. Pang sampung araw na pala ngayon, no? Pang ten days na pala niya ngayon na nakaupo. Pero, dinagdag ko na rin yung tatlo kasi alam nyo ito, kaya niya maglimlim ng ano, three times na hindi siya bum-, hindi siya mangingitlog ha, maglilimlim lang siya. Pagka nagpisa yung kiti, may itlog pa, lilimliman niya talaga. At hindi siya namamayat. Ang lakas nga niya eh. <laughs> Oo. Kasi ano siya, regular na bumababa na kumakain. Hindi siya yung kagaya ng mga manok na iba na namamayat. Kasi naman, ang pagpapakain ko sa kanila, regular at saka tama yung ano, yung measurement ko. So kung, kung tingnan nyo yung ano niya, yung meal nila ngayong umaga, yan na lang ang natira. So mamaya magpapakain ako ulit mamaya. Yun. Kaya yun yung ano, yun yung kagandahan din ng uh, pinapakain mo ng tama yung mga manok mo para kahit na maglimlim ng ilang <laughs> beses na ganyan, no? Yan, masipag maglimlim yan. R I R yung pinalimliman ko dyan ngayon. Para maka, makaproduce ako ng pamalit ko dyan sa mga uh, R I R ko na uh, old. Yung mga nauna na yan. So, palagay ko, itutuloy ko pa rin na uulamin niya. <laughs> Natatawa naman ako. <laughs> Itutuloy ko, itutuloy ko naman na uulamin namin sa December at saka sa January ito. Uh, siyempre, kaysa bibili kami ng ano, ng dyan sa market, di ba? Yung mga binibili nila dyan. O di kami, sila na lang. O, kung hindi babalik yung pangingitlog na nila na kagaya ng ano, kasi mag-ano naman na ito eh, seventy plus weeks na sila. So, ibig sabihin, malapit naman na talaga silang magre-, ano, mag-retire kung tutuusin. At, o, although, ang R I R ay, sabi dun sa nabasa ko dun sa ano ha, uh, sabi, three to four years daw, pwede pa siyang mangitlog. Oo, ganon. Pero, siyempre, pagka ganon, medyo pababa na yung itlog talaga. Pa isa-isa, ay paano na lang siguro madalang. At pagka nag-ano itong mga to, na, na ano na, nakal, edi itong mga pulet na ito, ito na lang, ito yung papalit ko. At saka yung nandun sa uh, growing pen. Tapos, pagka ano, yung mga yan, pag napalaki kong mga yan, edi Yun, yun na lang ang ano, yun, yun ang pararamihin ko na lang. Oh. Ah, di, hindi ko alam, itatry kong paitlogin yung mga crossbreed doon. <laughs> Di ko alam kung ano mangyayari. Konting panahon na lang naman na yung mga pulet na to kasi mapula na yung palong nilang tatlo. Ayan oh. Kaya lang ano na, uh, one hundred twenty-six days nila ngayon. So ibig sabihin wala pa silang five months. Kaya tinatry kong ano, ipasok dyan sa kasama ng mga inahin na yan. Ayaw nila, tumatakbo sila kasi nga inaaway ng mga, mga old na yan. So pag nawala na lang sila, tsaka ako siguro sila ilagay dyan. Pag nawala na itong tatlong yan, no. So hanggang dito na lang muna tayo, no. At uh, sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin siyempre ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At patuloy sana ninyong subaybayan ang channel ko. At isiningit ko lang itong mga R I R na to, no, kasi yung mga nang, yung nangyari nga na hindi ko na-realize na molting period pala nila kasi nga nung una <laughs> wala naman, wala naman balahibong nalalaglag, ngayon lang, ngayon lang nagkaroon ng balahibong nalalaglag. So parang late naman yata. O kung kailan nangitlog na ulit yung dalawa, <laughs> may dalawang itlog kahapon eh. So ibig sabihin mamaya may hinihintay pa ako. Sana mangitlog silang tatlong natitira. Oh, pero in my dreams na lang siguro yun. Uh, pero okay na lang yan. So hanggang dito na lang muna tayo. At sa susunod na video, magkita-kita ulit tayo. At sana pagpalain tayong lahat.